Alam mo ba na pwede na magrehistro ng motor o sasakyan kahit nasa bahay ka lang? Oo mga kuys, hindi mo na kailangan pumila pa sa LTO kahit nakahilata ka lang sa bahay o kahit naliligo ka pa sa banyo nyo, pwede. Panoorin mo ng buo ang video ito at ituturo ko rin sa'yo. Unang step nga ay kumuha ka ng insurance, isa sa mga requirements yun sa pagpaparehistro ng motor o sasakyan mo.
So bali may TPL insurance na tayo ng ating paparehistro na motor for only 550 pesos.
Step number 2 ay magpunta sa pinakamalapit na PMVIC sa location nyo. Ang total na binayaran pala natin dito is 580 pesos. Kapag nakuha nyo to ay umuwi na kayo. Doon na natin susunod yung next steps. Ito na yung pinaka-last step mga kuys kung paano magbayad sa LTO. So pumunta lang kayo sa may portal.lto.gov.ph lang. Tapos maglalagin lang kayo dito. Login. Kung wala pa kayong account dito ay may tutorial ako sa aking YouTube channel kung paano magrehistro dito. So kailangan nyo lang ilagin yung account nyo dito. Makikita nyo agad sa system kung may kailangan ba kayo iparehistro na motor. So bale ito meron tayo. Bale, pumunta lang tayo sa may vehicle. Tapos swipe up lang natin, tapos pinutin lang yung accept. Piliin lang natin yung paparehistro ng motor. I-click lang natin itong drop down list. Tapos piliin yung motor na ipaparehistro. Swipe up lang ulit natin mga kuys, tapos pinutin lang natin yung next. Swipe up ulit. Next ulit. Tapos swipe up lang natin, may nakalagay dito, check certificate of coverage. So i-click-click lang natin to parang may arrow na pataas. Tapos validate. Swipe up lang ulit natin. Tapos yung pangalawa, PMVIC Inspection Report. Click lang ulit natin yung arrow pataas. Tapos validate ulit. Swipe up ulit natin, tapos finish. After nyan mga kuys, ito na yung kasunod na transaction. Swipe up lang ulit natin, tapos proceed to payment na tayo. Dito mga kuys, ihahanapin natin yung GCash kasi GCash tayo magbabayad sa pagpaparehistro ng motor. So bale ito siya mga kuys. Click lang natin yung GCash, tapos swipe up na natin. Nakalagay dito, proceed to summary. Swipe up lang ulit natin. Tapos ito na yung total price na babayaran natin sa LTO mga kuys. 327.84 pesos lang yung babayaran natin sa rehistro ng motor sa LTO. Swipe up lang ulit natin mga kuys, may nakalagay dyan, accept. Antayin lang natin mga kuys. Tapos pinutin lang natin tong I have read and agreed to the terms and conditions. Check lang natin yan. Tapos pindutin natin itong arrow na pababa, itong nasa tabi ng GCash. Ito. Tapos continue. Tapos ilalagin nyo na yung GCash account nyo.
Tapos maglalagin na kayo sa GCash nyo dito. Antayin lang natin mag-loading yung system. Tapos may nakalagay na dito, pay. Tapos antayin lang natin siya mag-loading mga kuys. Tapos ito na yung bagong OR na motor natin. Nakarehistro na yung motor natin mga kuys via GCash. So bale ito pa mga kuys, ituturo ko rin sa inyo kung saan makikita yung OR kung sakali mang mawala nyo yung OR nyo. Eh pwede kayo mag-reprint sa system ni LTO. Login lang kayo sa may portal account nyo ulit. Tapos hanapin nyo itong transactions. Tapos click nyo yung close. Tapos di sa may pinakataas, yan yung pinaka-latest na transaction nyo sa LTO. Click nyo lang ulit yan mga kuys. Swipe up, tapos hanapin nyo yung official receipt. Tapos download. Tapos click nyo lang yung open. So bale ito yung bagong OR na motor natin. So bale may isa pang way mga kuys para mahanap yung bagong OR natin. So bale isesend din nila sa may Gmail na nakarehistro sa ating portal account yung bagong OR na motor natin. So bale ito yung akin, no reply, payment confirmation. Kapag clinic niyan mga kuys, ito yung lalabas. So swipe up nyo lang tapos may naka PDF file dyan. Yan yung OR nyo. Ipapaprint nyo na lang sa mga computer shop na malapit sa inyo.